Marami kang kuwan eh, milagro sa buhay. Eh, nung ginalaw mo ang Iglesia ni Cristo, lalong sumal- sumalimuot yung buhay mo. Magandang umaga po, magandang araw sa lahat ng mga makakapanood. <clears throat> Kumusta na po kayong lahat? Kape muna tayo. Oo. Habang magkukwentuhan, ayan ang buhay ng Pinoy. Oo. Mm. <laughs> Maaliwalas ang kaisipan. Mm. Masarap ang buhay. Mm. <laughs> Nakakatawa. Mm. <laughs> Ay, nako. Naiisip ko lang si Juan eh, Epipanio Labrador eh, kung anong saya natin. Yun din ang lungkot niya. Yun din ang kabaliktaran ng nangyayari sa kanya. Hindi siya nakakapamasyal, hindi na naka, nakakasalumuha ng kanyang gustong mga, ibig kong sabihin, hindi na niya napupunta yung mga kaibigan niya, yung mga kakilala. E paano? Nagtatago. <laughs> Mm-hmm. Pero kahit nagtatago na, ay napakatapang pa rin. Ayon sa kanya ay hindi daw niya titigilan ang Iglesia ni Cristo. Babanatan daw niya ng babanatan, titirahin daw niya ng titirahin. Hmm. <laughs> Grabe, ang lakas ng loob na magyabang. <laughs> Mayroon daw mga nakasuporta sa kanya. Yeah. Mantakin ninyo, sinabi niya, eighty thousand ang pinakamababa na ibinibigay sa akin na tulong. Wow! Ito, ganito, kahit kape lang at pandesal, nagagawa mo pa ba ito? Epipanio Labrador? O sige, pagpalagay na natin, may nagbibigay sa'yo ng tulong. Ay, good luck sa'yo. Congratulations! <laughs> Ganun lang yun. Kung babalikan ninyo yung mga video niya, ay talaga namang matatawa ka dahil magkakakontra yung sinasabi. Sinasabi, maralita lang daw siya, hamak lang daw, kayang-kaya daw ipapatay ng Iglesia ni Cristo. Hindi ka naman ipinapapatay ng Iglesia ni Cristo. Nagsampa lang ng kaso ang Iglesia ni Cristo dahil sa iyong mga kabulastugan. Oh, ayun lang. Hmm. Kasi siya, yung isipan niya ay naghahalo-halo na kasi maraming lumalabas sa social media na may mga kaso siya.
Nung hindi pa niya ginagalaw ang Iglesia ni Cristo. Eh, kumakalat sa social media na kuwan eh, na tawag nito. Meron siyang ipinat may meron siyang tinumba na dati dating gobernador ba yun sa Negros. Eh, kaya ka nagtatago. Kaya ka mayroong face mask. Eh, ikaw na nga lang mag-isa nagsasalita dyan, naka-face mask ka pa, wala ka namang kausap. Wala ka namang kaharap dyan. Sa yung camera, ikaw lang naman dyan nagsasalita mag-isa. Bakit naka-face mask ka? Ay naku naman. Tapos sasabihin mo sa tagapangasiwa, tagapamahalang pangkalahatang Mongoloid. Eh, sino ngayon ang Mongoloid? Nagmumukhang Mongoloid. Laging nakatakip sa mukha. Eh, isang klaseng face mask. <laughs> Sabi niya, natatawa. Ay, hindi ko alam kung makuha pa niyang tumawa ngayon. <laughs> Then, oh, nasa mid tuloy ako. <coughs> Dahil sa inaaliw niya yung sarili niya. Wala naman. Seryoso, seryoso na yung mukha niya. Stress na stress. <laughs> Kung saan siya nagtatago. Kamuti talaga itong tao ito. Tapos bibintang niya sa Iglesia ni Cristo na ipinapapatay daw siya. May mga <laughs> kaso siyang nauna na. <laughs> Kalat na kalat sa social media. Uy. Sabi niya, kumuha ako ng abogado ko. Uy! <laughs> May maniniwala kayo sa, sa iyong abogado? Sino kaya maniniwala ng abogado sa iyo? <laughs> Ang dami mong kaso ah. <laughs> Yeah, tingnan mo yung mga well, social media. Hmm, kung nanonood ng social media. Lalo sa Facebook, ay naku po. <laughs> Naglalabasan yung mga marami kang kun eh, milagro sa buhay. Eh, nung ginalaw mo ang Iglesia ni Cristo, lalong sumal- sumalimuot yung buhay mo. <laughs> Pinagmamayabang mo na mayroon kang seventy na kasama. Wow, ang dami nun ah. <laughs> Ang dami. Parang isang barangay na yata yun ah. <laughs> Daig mo pa ang presidente ah, pag lumabas. Alam mo yung presidente, pag lumabas, may mga gwardiya, pero hindi ganun karami. <laughs> Napakarami. Daig mo pang presidente ha. <laughs> Naku. Tapos pinagbibintangan niya ng Iglesia ni Cristo ang nagpapakalat daw na patay na siya, tinaga daw siya. Bah, malay namin dyan, wala namang pinapalabas Iglesia ni Cristo na gano'n. Fake news ka talaga eh, fake news. Hmm. Mahilig ka sa fake news. <laughs> Stress na stress ka na. Ay, wala, tatawanan na lang natin itong taong ito. Ginagawa daw natin siyang content. Sino ba ang unang gumawa ng content para sa Iglesia? Eh kami, Iglesia ni Cristo kami. Hmm. Nag-trending ka nga eh. Hmm. Pero masamang paraan yung paggawa, paggamit mo sa Iglesia ni Cristo. Hmm. Kaya dahil doon, nag-trending ka. Ayaw mo nun, sikat na sikat ka. Hmm. <laughs> Di lang dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa, yung mga kapatid doon, pinapanood ka eh. Hmm. <laughs> Ayaw mo nun, kumikita ka dahil sa Iglesia ni Cristo. Wala gano'n. <laughs> Oh. Ay, naku po, Diyos ko. Epipanio Labrador. Yung mga kakampihan ni, ay, mga kasapi sa Iglesia ni Epipanio Labrador. <clears throat> Turuan naman ninyo yung inyong amo na huwag uh, salita ng salita ng kung ano-ano. Walang, walang sapat na batayan. <laughs> Mm. Kahit kape lang yung aking kape ay ma masarap kasi, ay nako, ang sarap ng kape. Mm. <laughs> Hmm, mula nung binatikos mo Iglesia ni Cristo, yung rally, si Congressman Marcoleta ang unang nagsalita doon. Oh, kinutya mo. Mga sinabi mo na nililin lang. Oh, nililin lang. Anong panlilin lang ang ginawa doon? Mayroong halimbawa. Mayroon akong ipapakita sa iyo na halimbawa. Ha? Hmm. Ito si Congressman Marcoleta at isang vlogger na attorney din. Dahil sinabihan siya, gumawa ng content yung vlogger na yun na ang title ay Huwag Paniwalaan si Marcoleta sa kanyang panlilinlang. O, ayun, pinakita niya mismo, nagkaharap sila sa Kongreso. O, <laughs> ito, humanda ka ngayon. Halimbawa lang ito. <laughs> Hindi kanya pinapatulan kasi iba ang level ni Congressman Marcoleta eh. Hmm. Public figure yun eh, si Congressman Marcoleta. Eh, ikaw, uh, tawag nito, public disturbance. <laughs> Panoorin mo.
Uh, Congressman uh, Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo ang diferensya ng uh, private sa public figure. Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, uh, attorney? Pero dito lang ah, the title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa'yo kung sino-sino maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
I- hindi, ah, hindi ko po alam kung anong particular doon na
Attorney, gumawa ka ng vlog.
Yes po, ako po.
Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ko man, hindi ko maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagot.
Banhapot ng isda awin. Hmm, ibog po si Kodana. <laughs> Epipanio Labrador. <laughs> Ano, napanood mo? Hmm, Congressman Marcoleta? Hmm. Nagkaharap sila kasi lahat ng mga fake news ng mga vlogger, kung ano-ano, yung mga bayaran, kagaya mo, bayaran ka eh. <laughs> Eh, pinapa, pinapatawag yan. Pinapatawag sa Kongreso para magpaliwanag kung mayroon silang mga batayan. <laughs> Eh sabi ni Congressman Marcoleta, yung iba hindi ko kukuhan kasi may batayan sila. Hindi ako balat sibuyas, eh ikaw balat sibuyas ka eh. <laughs> Pag vlogger ka, eh, panindigan mo. O yan, sabi mo, paninindigan mo. O, pagpapatuloy mo yung katigasan ng ulo mo, tignan natin kung hanggang saan yung katigasan ng ulo mo. <laughs> Batas na ang hahabol sa'yo. Hindi na Iglesia ni Cristo. Basta na ang Iglesia ni Cristo nagsampa lang ng kaso laban sa'yo. O, ganun lang yun. Eh, pagpasensya nyo na po, maingay yung aking harapan. Nasa harapan ako ng highway. Dito lang ako sa highway nag gumagawa ng vlog para kay Ipi Paning Labrading. <laughs> Shout out po sa lahat ng mga kapatid na nanonood sa akin. Taga Ibarra, Batangas, laging nanonood, laging nagko-comment. Kumusta na po kayo? Yung mga kapatid natin sa ibang bansa. Ay, naalala ko tuloy si Labrador, mayroon daw siyang mga supporter sa ibang bansa. Nagpapadala daw ng mga pera. Oh! Ay, naku, Diyos. Matindi ang tama ng taong ito talaga. Matindi yung pag pagbabalat. Balat kayo yun eh. <laughs> Balat kayo pala ang buhay sa mundo. <laughs> Uh, napanood mo ba? Hmm. Kung itutuloy mo yung video yon, hindi na ipinagpatuloy pa ni Congressman Marcoleta na patulan yon kasi natamimi na eh, nanahimik na lang. Kasi maraming mga vlogger na kung ano-ano lang ang may content, basta't may, may may content lang. <clears throat> At ipinaliwanag yun ni Congressman Marcoleta na kaya niya hinarap yung taong yon doon sa Kongreso ay baka nalilinlang yung mga followers niya dahil lang nagpapakalat ng mga mali-maling information. O, ikaw, wrong, wrong information laban sa Iglesia ni Cristo, laban kay Congressman Marcoleta. Hmm. Dapat ikaw ang humarap doon eh. Kasi fake news vlogger ka eh. Wala kang maayos na content. Siguro naisip mo, nung hindi mo pa ginawang content ang Iglesia ni Cristo ay mahina yung views mo, mahina ang, ang kuwan, kita, income, naisipan mo na i-content yung Iglesia ni Cristo. Kaya nung may content mo ulit, ayun, nag-trending, pero hindi magandang paraan. Napakapangit ang imahe mo sa sambayanang Pilipino. Lagi mong ginagamit ang mga mamamayan. Sinasabi mo, sa pamamagitan ng iyong tinig, maipahayag ng mga tao ang kanilang damdamin. Uy, nagpapaawa, feeling bayani, hindi naman bayani. <laughs> Hindi niya alam dami ng nagagalit sa kanya dahil sa ka, dahil sa sobrang kabastusan ng bunganga. Hmm? Ewan ko kung paano natatanggap sa relihiyon niya yung taong yan, yung pagmumura niyang yan, kung ano-anong kabastusan lumalabas sa bibig.
Tapos sinasabi mo, galit na galit ka sa mga fake news na nagpapakalat. Kuno, eh, ayaw mo pang aminin na ikaw yung mga nasa video. Ang dami ngang nagpapatotoo. Hmm. Ayaw mo pang aminin, tago ka pa rin ng tago. Binabalik, binabaliktad mo yung sitwasyon eh. Pinapakalat mong sila ang fake news. Eh, ikaw naman itong, ikaw naman itong fake news. Ay, naku po. Galit na galit ka sa fake news. Ikaw itong number one na fake news. Hay, hindi mo yata alam yung rules sa kwan eh. YouTube eh. Eh kung nagkaisa ang mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo, mag mass report. Wala. Wala ka ng video. Wala ka ng YouTube channel. Sabagay, madali lang gumawa. Nagagawa ka ulit. Maninira ka ulit. Eh di, mass report ulit ang gagawin. Eh, pasalamat ka, hindi namin ginagawa yun sa'yo. Naawa pa rin kami sa'yo. Hmm. Gusto pa rin namin magbago ka pero hindi ka nagbabago. Sinasabi mo, titindigan ko ito. Makikipagsabayan ako sa inyo. Nakahanda na yung aking mga kasamahan. Lagi mong ipinangangalandakan, nakahanda kami. Malayo pa lang kayo, naliligo na kayo ng iba't ibang uri ng pasabog. Oo, matindi. <laughs> Naalala ko na naman tuloy yung post mo na mala Abu Sayyaf ang galawan sa Iglesia Ni Cristo. Eh, ikaw tong <laughs> yan ngayon, bumabalik sa'yo. Eh, magkakakontra talaga yung sinasabi mo. Hmm. Ewan kung paano napapaniwala ng tao ito yung mga <clears throat> nakasubaybay sa kanya na pabor na pabor sa kanya sa mga comment. Hmm. Yung mga comment ng mga kapatid, inaalis niya, dinidelete. <laughs> Ay, naku po. Nasaan na yung sinasabi mong may abogado ka, marami kang mga connection na ayaw na ayaw mo maga-, magalaw. Sinasabi mo huwag gagalawin yung mga connection mo. <laughs> Kung totoo na hindi ikaw yung pinaparatangan na nagka, nagkasala ng pagnanakaw, qualified theft, di harapin mo. Eh, sabi mo may abogado ka. Sabi mo mayroon kang pera na eighty thousand ang pinakamababa. <laughs> Oh.
Ay, naku po. Pinagmamayabang mo na mayroon kang kamag-anak na N B I. Uy, gamitin mo sila, yung mga connection mo. Huwag kang magtago. Patu- patunayan mo na <laughs> kasinungalingan yung mga yun. Huwag kang magtago. Lumabas ka. Hindi yung tago ka ng tago dyan. Wala. Magkakasalungat talaga eh. Sabi mo, kumuha ako ng abogado para patunayan na nagkamali kayo, hindi ako yun. Eh tapos nandyan, nakahanda ka sa mga kagubatan, nakahanda kang makipagdigmaan. <laughs> Uy, ay naku po, hindi ko maisip kung <laughs> nasa utak. Nasisiraan na yata ito eh. Hmm. Kung sa Bisaya, buang-buang na. <laughs> Ay, nasa Biblia yun ah, buang-buang. Hmm. Hindi gamitin ko rin yun. Ah, buang-buang, sabi ng Panginoong Diyos eh. Kasi sa isang mayaman na tao na sinabi niya, oh, kumain ka, marami na akong pagkain, magpakasaya ka. Hmm. Hindi man lang niya naisip na yung nagbigay sa kanya ng lakas at buhay ay ang Panginoong Diyos. Di, sinabihan siya ng Panginoong Diyos, baliw! O, ganun ka, baliw! <laughs> Baliw si Epipanio Labrador. <laughs> Sige po, maraming maraming salamat at hindi natin ito titigilan kasi sabi niya hindi rin daw siya titigil eh, sa Iglesia ni Cristo eh. <laughs> Pag hinarap mo yung mga kuwan mo dyan, pag tawag nito, yung pag nagkaharap kayo ng mga sinasabi mo na fake news vlogger, eh kasabay niyan, haharapin mo rin yung mga kaso na inihanda ng Iglesia ni Cristo laban sa iyo. Eh, total, marami namang, marami ka namang pera, eh, maraming <laughs> nagpapadalang taga-ibang bansa. Ay, nako, kawawa naman yung mga kababayan nating O F W. Nagpapadala daw sa kanya ng pera. Wow! Sino kayang O F W ang magbibigay ng pera para sa kanya? <laughs> Ay, nako. Nakatulog na nga lang. <laughs> Itong si Epipanio Labrador, ewan ko kung nakakatulog pa ito na maayos. Maraming salamat po. <laughs>